Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Mainit-init pang balita, Russia at NATO, muling nagbanggaan, Polish jets, sinalubong ang Russian Su-24 sa Baltic Sea. Isang Russian Su-24 fighter jet ang na-intercept ng Polish Air Force sa himpapawid ng Baltic Sea kagabi. Ibinunyag ito ngayong araw ni Poland Defense Minister Wladyslaw Kosiniak-Kamysz. Ayon kay Kosiniak-Kamysz, dalawang Polish jets ang agad na ipinadala matapos ipag-utos ng Joint Operational Command ng NATO ang pagharang sa nasabing Russian aircraft. Natuntun ang eroplano sa international airspace sa bahagi ng Baltic hating gabi ng Huwebes, ika-23 ng Mayo. Agad nila itong na-intercept at epektibong napigil ang posibleng banta. Ayon sa kalihim, ang Su-24 ng Russian Federation ay nagsagawa ng mapanganib na maniobra. Ipinapakita ng mga kilos na ito kung ano ang layunin ng insidente, hindi ito aksidente, kundi isang sinadyang pagkilos. Dagdag pa niya, hindi ito ang unang beses na nangyari ito, ilang beses na raw naulit ang ganitong insidente nitong mga nakaraang linggo. Samantala, mas pinaigting pa ang pagbabantay sa Baltic Sea matapos iulat ng Poland na isang Russian ship, na nasa ilalim ng international sanctions, ang namataan ng kahinahinalang pagmamaniobra malapit sa power cable na nag-uugnay sa Poland at Sweden. Sa parehong linggo, nagsagawa ng military training ang puwersa ng NATO sa estratehikong isla ng Gotland sa Baltic, isang lugar na posibleng gawing base militar bilang tugon sa patuloy na banta mula sa Russia. Mga pamilya ng biktima ng SCTEX crash, humihingi ng 130 na milyong piso danyos. Nagsampa ng kasong sibil ang mga kaanak ng mga biktima ng trahedyang naganap sa Subic Clark Tarlac Expressway ngayong buwan laban sa Solid North Transit INC, kabilang na ang presidente ng kumpanya at ang driver ng nasabing bus. Sa Quezon City Hall of Justice, isinampa ng pamilya ni Philippine Coast Guard Seawoman Dane Janica Alinas, 32 anyos, at ng kanyang asawang si John John, 34 anyos, ang kaso, sa tulong ni Transportation Secretary Vince Dizon. Humihingi ang pamilya Alinas ng 50 na milyong piso danyos bilang kabayaran sa sinasabing wrongful death, pagkawala ng kita, at moral at exemplary damages. Sa hiwalay na kaso na isinampa sa Antipolo City, hinihingi naman ng iba pang pamilya ng mga nasawi ang halagang 80 na milyong piso bilang danyos. 10 katao, kabilang ang apat na bata, ang nasawi sa insidente, habang mahigit 37 iba pa ang nasugatan.
Matatandaang agad na ipinag-utos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang 30 araw na suspensyon sa operasyon ng Solid North Transit. Ayon kay Secretary Dizon, nananatiling epektibo ang suspensyon, lalo't natuklasang 15 sa mga bus ng kumpanya ay hindi roadworthy. Lisensya ng driver sa NAIA crash, binawi na ng LTO. Binawi na ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver na sangkot sa malagim na aksidente sa Ninoy Aquino International Airport noong ika-4 ng Mayo. Sa inilabas na 5 pahinang desisyon ni LTO Chief Vigor Mendoza, napatunayang guilty ang driver sa reckless driving. Binawi ang kanyang lisensya sa loob ng 4 na taon at pinagmulta ng 2,000 piso, ang pinakamataas na multa sa ilalim ng umiiral na batas. Batay sa investigasyon, ang kapabayaan ng driver ang nagdulot ng aksidente, na ikinasawi ng isang tao, ikinasugat ng ilan pa, at nagdulot ng pinsala sa pampublikong ari-arian. Ito ay paglabag sa Rule I, Section N ng Joint Administrative Order 2014-01 at sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Giit ng LTO, ang pagmamaneho ay isang pribilehiyo, hindi karapatan, at maaaring bawiin kung lalabag sa batas trapiko at kaligtasan. Pagtaas ng turismo sa Pilipinas, kasabay ng Asia-Pacific Surge. Sa ulat ng Travel Trends 2025 na inilabas ng Mastercard Economics Institute, lumalabas na ang Tokyo ang nangungunang destinasyon ng mga Pilipinong biyahero. Kasabay nito, nakikita ring tumataas ang bilang ng mga dayuhang bumibisita sa mga pangunahing lungsod tulad ng Maynila at Cebu. Ayon kay David Mann, Chief Economist ng Mastercard para sa Asia-Pacific, ang Asia-Pacific ang patuloy na nangunguna sa pandaigdigang turismo. Sa kabila ng kawalang katiyakan sa ekonomiya, nananatiling buhay at masigla ang travel industry dahil sa kagustuhan ng mga tao na magkaroon ng makabuluhang karanasan. Mula Hunyo hanggang Setyembre ngayong taon, tinatayang Tokyo at Osaka ang pinakapopular na destinasyon sa buong mundo. Habang unang pumasok sa listahan ang Nha Trang ng Vietnam bilang bagong beach destination. Sa mga Pilipinong biyahero, nananatiling top choice ang Japan. Ayon sa Mastercard, nalampasan na ng Tokyo ang Hanoi bilang pinakapopular na outbound destination ng mga Pinoy, hudyat ng patuloy na pag-akyat ng leisure travel. Tumaas pa ng 6% ang travel spending ng mga Pilipino sa abroad kumpara sa antas bago ang pandemya. Sa inbound tourism naman, patuloy na dumarami ang mga bisita mula sa South Korea, United States, Japan, Australia at Singapore. Mas napapansin na rin ng mga turista mula sa Vietnam at Taiwan ang mga lungsod ng Pilipinas. Pasok sa top 10 ng mga Vietnamese ang Maynila, habang panlabindalawa naman ang Cebu para sa mga Taiwanese. Ayon sa ulat, mas nagiging sensitibo ngayon ang mga biyahero sa paggalaw ng palitan ng pera. Isang malaking dahilan ng pagtaas ng turista sa Japan ay ang humihinang halaga ng Japanese yen.
Sa katunayan, tumaas ng 1.5% na porsyento ang Chinese tourists sa Japan kasunod ng 1% paghina ng yen laban sa Chinese renminbi. Sa Singapore, pumalo sa record high ang pagbisita ng kanilang mga mamamayan sa Japan, bunsod ng 40% pagtaas ng halaga ng Singapore dollar laban sa yen. Gayun din, nakita sa datos na malaki ang epekto ng pagbabago ng halaga ng dolyar sa paglalakbay ng mga turista mula India, South Korea, Singapore, at Taiwan patungong United States. Sa buong Asia-Pacific, lumilitaw na mas pinahahalagahan ngayon ng mga turista ang karanasan kaysa sa istriktong itineraries, partikular na ang mga may kinalaman sa pagkain, wellness, at kalikasan. Tinukoy sa ulat ang Gianyar sa Bali at Queenstown sa New Zealand bilang mga culinary hotspots, habang ang Thailand at New Zealand ay itinuturing na sentro ng wellness travel. Babala rin ng Mastercard, tumataas ng 28% ang travel fraud tuwing peak season. Kabilang sa mga karaniwang scam ang sobrang singil at pekeng booking. Bilang tugon, pinalalakas ngayon ng kumpanya ang kanilang fraud prevention gamit ang AI systems at digital wallet protection. PSE, nakipagtambalan sa Nasdaq para sa pag-upgrade ng trading platform. Sa layuning gawing mas moderno at mas episyente ang kalakalan sa bansa, pinalawig ng Philippine Stock Exchange ang pakikipagtulungan nito sa global tech giant na Nasdaq para sa isang makabagong trading platform. Ayon sa PSE, gagamitin nila ang bagong sistema ng Nasdaq na tinatawag na Nasdaq Eclipse bilang bahagi ng kanilang hakbang para pasiglahin ang lokal na stock market sa gitna ng pabago-bagong kondisyon sa ekonomiya. Ayon kay PSE President at CEO Ramon Monzon, pinili nilang ipagpatuloy ang ugnayan sa Nasdaq upang matiyak ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng isang maasahang trading system na tugma sa kasalukuyan at hinaharap na pangangailangan ng merkado. Ang Nasdaq Eclipse ay ikaapat na henerasyon ng platform ng Nasdaq na may mga bagong kakayahan tulad ng pre-trade risk management, advanced options pricing, at mas pinahusay na index calculation. Inaasahang magpapabuti ito sa operasyon ng PSE at magbibigay daan sa paggamit ng cloud technology ng Nasdaq sa mga susunod na taon. Samantala, sa ating entertainment news, una sa history ng Step in the Name of Love, lalaki, nireject ng mismong napili niyang girl. Usap-usapan ngayon sa social media ang naging kontrobersyal na eksena sa segment ng Step in the Name of Love ng It's Showtime, matapos tumanggi ang isang searchee sa napiling match ng searcher, isang pangyayaring kauna-unahan umano sa kasaysayan ng segment. Ang naturang searcher, matapos mapili ang isang babaeng tingin niya'y swak sa kanyang panlasa, ay sinasabing napahiya matapos e-reject ng napili niyang makakadate.
Ayon sa ilang netizens, tila naging masyadong prangka ang babae sa pagsabing hindi siya interesado sa lalaki. Dahil dito, hindi naiwasang umani ng samot-saring reaksyon online. May mga nagsabing buti raw at naging totoo ang babae. Habang ang iba na may naawa sa lalaking searcher na nakitang halatang nasaktan at napahiya sa harap ng studio audience at milyon-milyong nanonood sa national TV, lalo't hindi lang sa isang estasyon ng TV ipinapalabas ang programa. Mapapanood ang It's Showtime sa All TV Channel 2, A2Z at GMA. Nagtrending sa X, dating Twitter, ang mga hashtag na #StepInTheNameOfLove, #ShowtimeMismatch, at #KawawaSaKuya, habang binabaha ng memes at reaksyon ang iba't ibang social media platforms. May ilan ding netizens ang nanawagan sa mga producers ng programa na sana'y bigyang proteksyon ang dignidad ng mga kalahok. Habang ang iba'y nagtanong kung scripted ba ang naturang eksena o tunay na nangyari sa harap ng kamera. Sa kabila ng lahat, tila napatunayan ng segment na ito kung gaano kahirap ang pag-ibig, hindi laging mutual, at minsan, hindi rin happy ending. At sa ating world news, Pope Leo XIV, napaluha sa pagtanggap ng Fisherman's Ring. Isang makabagbag damdaming tagpo ang naging sentro ng social media matapos ang inauguration mass ni Pope Leo XIV. Sa gitna ng mga viral na eksena, ang pinakatumatak sa marami ay ang pagluha ng bagong Santo Papa habang tinatanggap niya ang Fisherman's Ring. Isang makasaysayang simbolo ng kapangyarihan ng Obispo ng Roma. Bago pa man magsimula ang kanyang homilya bilang bagong Vicar of Christ, makikitang halos mapaluha si Pope Leo XIV habang isinusuot sa kanyang daliri ang singsing na sumasagisag sa pagiging kahalili ni San Pedro. Ang Fisherman's Ring ay iginawad ni Cardinal Luis Antonio Tagle, Pro-Prefect ng Dicastery for Evangelization. Sa sandaling yon, nagkausap ang dalawang lider ng simbahan, ngunit ang emosyon ni Pope Leo ang tumatak sa puso ng mga manunood. Ayon kay Father Harrison R. ng Canada, makikita mo agad ang kanyang pagiging totoo. Isang tao na nauunawaan ang bigat ng papel na kanyang ginagampanan bilang Santo Papa. Sa kanyang homilya, sinabi ng Santo Papa, kung si Kristo ang bato, tungkulin ni Pedro na pangalagaan ang kawan ng may kababaang loob, hindi bilang isang pinunong namumuno ng may kapangyarihan, kundi bilang pastol na naglilingkod. Samantala, pinuri ng ilang netizens, gaya na lamang ng mga radio host na sina Katie Prayshon McGrady at Dutch philosopher na si Eva Vlaardingerbroek, ang kababaang loob at pagiging matapat sa tungkulin ng bagong Santo Papa. Hindi nila napigil ang humanga at maantig. Ang Fisherman's Ring, na yari sa ginto at may imahe ni San Pedro hawak ang mga susi at lambat, ay isang sinaunang simbolo ng autoridad at misyon ng Santo Papa na maging mangingisda ng mga kaluluwa. Bahagi ito ng tradisyon ng Simbahang Katolika mula pa noong unang milenyo.
Samantala, nanawagan ng Simbahang Katolika sa maraming Katoliko sa buong mundo na ipagdasal natin ang ating Santo Papa, mga kardinal at kaparian, para buong kababaang loob at buong puso nilang magampanan ang kanilang mga tungkulin sa simbahan sa buong mundo. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at www.grandiosotravels.com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.